What's up, what's up mga kapandak? Welcome po sa aking channel at magbabalik po tayo sa aking vlog. At ngayong araw po ay pupunta po tayo sa Wakra kung saan po ay uh, meron po kami itong gagawin. Uh, kasi kahapon po hindi ko siya nakuha ng videos papunta po doon. So ngayon po uh, papunta kami, uh, late na. <laughs> So kasama ko po yung dalawa kong uh, Mia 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 Habibi. Uh, papakita ko po sa, sa po kayo sa kanila after po nito. Uh, este, papakita ko sila sa inyo yon. So yun guys, uh, papunta po tayo ng Al Wakra Beach. Malapit po siya sa beach kung saan po doon po yung house arrangement wedding na gagawin namin na pagpo-pull out ngayong araw. So yun guys. Yo mga kawasap, uh, yun po mga kapandak, welcome po. Tanggalin ko lang muna ang mask ko. At papakita ko po sa inyo si Mister Gopan uh, Al Imadi. Yun po, from uh, India. So, kaway-kaway naman po dyan. Say hi. Ayo. Then ito po yung kasama ko. Yes. Kapo po yan. Yan po. Ayan. So yun guys, uh, papunta na po tayo ng Wakra uh, para sa pag-pull out po. Ay, hindi po kasi ako nakagawa ng uh, videos ko nung nakaraang araw kasi busy po. Uh, ito po, gagawa tayo kasi kailangan na po mag-upload ng bago para makahabol tayo ng W H natin. And, and congratulations po guys, naka one K na po tayo. And thank you sa lahat po ng mga nag-support sa aking videos, sa, sa mga nag, uh, nag-stay po sa aking L S. So maraming salamat po guys. At mamaya po papakita ko po sa inyo kapag nandun po tayo sa Wakra.
Nasa Wakra Station na po tayo. Ayun mga kapandak. Uh, malapit na po tayo sa venue kung saan po yung pupuntahan naming bahay. Uh, ngayon po ay nandito tayo ngayon sa Wakra Station. Wakra Desert. Ayan po yung Wakra Desert. Ayan. So marami pa pong mga uh, ano dito, uh, inaayos kasi twenty twenty-two meron po tayong FIBA Cup uh, World kung gaganapin dito sa Doha, Qatar. So yan po mga kapandak. Uh, on the way na po tayo dun sa location kung saan po yung uh, ginawa yung event ng house arrangement. Wedding po siya.
So what's up, what's up mga kapandak? Uh, welcome back again sa aking channel. So tapos na po tayo dun sa Wakra. Ay pupunta naman po tayo sa isang house arrangement na kung saan ay tapos na rin. Kukunin po natin yung mga gamit. Uh, pupunta po kami ng Abu Hamor uh, area. So yun mga kapandak, uh, makikita nyo po yung mga kalsada, under construction pa rin siya kasi marami pong binabago. Uh, on the way na rin po tayo sa bahay para po sa arrangement. Makikita nyo po yon. Uh, ipapakita ko po sa, sa upload ko yung mga paggawa ng mga kasama ko ng kusha arrangement ng wedding. So meron na po ako, inuna ko po siya kahapon, nakuhaan ko na siya. So dugtong ko na lang siya. So yung gagawin ko ngayon is yung papunta po dun sa, sa location po. So makikita nyo po guys, yan. Maganda po siya kahit uh, marami pong ginagawa. So napakatahimik po ng lugar, uh, napaka ano, peaceful po. So See you po, kita-kita po tayo sa next na arrangement po. Uh, ipapakita ko po sa inyo lahat yung mga ginawa nila. And yung mga fresh flower, nandun na rin po, uh, nakuhaan ko na kahapon. So yun po, papunta na po tayo dun sa bahay. So medyo malapit na din tayo. So mga kapandag, idudugtong ko lang po dito yung mga videos na nakuha ko, especially po sa mga house arrangement. Kasi dalawa po kasi to, so medyo mahaba na. So isasama ko po siya lahat. Bali tie up uh, videos na po to. Uh, ayan, ayan. So